Magandang araw mga boss. May nakilala akong agent dito sa tindahan ng motor. Kaya minsang pinasyalan ko siya, tinanong ko kung alin dyan ang swak sa budget. Ayun nga mga boss, inilabas niya sa linya itong motor para makita ko daw yung kabuuan. Ito nga mga boss, nang makita ko, okay naman siya. At pagdating naman sa kulay, pasado naman sa akin. Ang tanong lang, yung presyo naman kaya, papasa naman kaya ako. Ang una kong ginawa dyan mga boss, inikutan ko itong motor. At syempre, ang una kong check upin dyan, itong compartment niya. Mahalaga kasi sa akin mga boss, itong compartment niya. Kasi nga, paglalagyan ko ng tools yan at ng bibiling kong pyesa na pwedeng magkasya dyan syempre. At ang isa pang kagandahan dito mga boss, pag nagkarga ka ng gasolina, pipindutin mo na lang dito sa fuel, mag-o-open na itong gas cap mo. Dito sa left side, dyan sa harapan mo. Ayan mga boss, oh, di ba nagbukas na siya. At hindi mo na kailangan pang bumaba ng motor para iangat mo itong upuan at magkarga, kundi nandito na siya sa harapan mo pag nagkarga ka ng gasolina. Ang susunod kong gagawin dyan mga boss, siyempre sasampa na ako dito sa motor para ma-check ko naman itong manibela at itong upuan kung komportable ka pag biyahe ka ng malayo. At ito nga mga boss, komportable nga talaga ako. Unang-una sa upuan, pangalawa yung forma ng manibela. At dahil nga dyan mga boss, kinongratulate ko itong agent. Sabi ko sa kanya, ang husay mo naman, nabola mo ako. Sabay tawa syempre. At kung makikita nyo mga boss, pinaayos ko na kay agent itong release paper ng motor para makalaya na. Alam nyo mga boss, itong agent na ito, napakagaling nito magpaliwanag. Dito ako humanga sa kanya eh. Na kung bibili ka ng motor at siya yung napagtanungan mo, maipapaliwanag niya ng maayos yung bibilhin mo na motor. Kung ano yung kagandahan nito na pwede mong gamitin sa paghahanap buhay. Ayan nga mga boss, kung makikita nyo, ipinapaliwanag niya dyan yung patakaran nila sa pagbili mo ng motor. Na kung magkaroon ka daw ng problema dito sa motor mo, papalitan daw agad nila yan ng sampu. Pero joke na lang yun mga boss. Dito ako bumilib mga boss eh, di ba yung motor nandito sa loob? Nagulat ako eh, yung motor kusa na siyang lumabas eh. Oh. Pagbukas namin ng pintuan, nasa labas na itong motor. Kumbaga excited na talagang makalabas itong motor. Dito na kami ngayon sa final check-up ng motor. Ituturo naman sa akin ni agent ngayon yung speedometer. Dahil nga sa digital ito mga boss, may push button ka dyan na pipindutin. Ayan yung kulay itim. Kada pindot mo dyan, lalabas dyan yung kilometer reading niya. Tapos pag pinindot mo siya ulit, yung oras, yung voltage ng battery, kung gaano siya kalakas or mahina na siya. Dyan mo rin makikita kung nakapull pa yung gasolina mo. At syempre naman, higit sa lahat, yung ignition mo. Kung naka-off, kung naka-on, o kaya mag-i-start ka na, dyan mo makikita. Yung low ng ilaw mo, yung high, dyan mo rin siya makikita. Ang huling check upin namin dyan mga boss, itong mga ilaw niya. Itong headlight niya, yung hazard, yung signal light, yung brake light. Siyempre naman mahalaga dyan yung starting ng makina, dapat okay siya. Hindi naman pwedeng pag-start mo palyado agad. Siyempre dapat one click yan.
Pero dahil sa husay ni agent magpaliwanag mga boss, hindi ko na pinagtagal yan. Dahil para sa akin, pag ang sinsirang nagsalita, wala ka nang dapat pag-isipang masama. Kaya dito sa agent na nag-entertain sa amin, nakalimutan ko na kasi yung pangalan, maraming salamat boss. At para masubukan ko yung lakas nito mga boss, itinakbo ko na agad yan ng malayo. Wala nang masyadong marami pang paligoy-ligoy mga boss. Dito na agad ako sa Nueva Ecija. Shortcut na yan mga boss ha. Ayan na yung pinakamalapit na shortcut ko mga boss mula sa Pateros. At dahil nga sa nakapasok na ako dito sa Nueva Ecija, madadaanan ko na ngayon itong mga nagtitinda ng mga mabibiling pasalubong. At dahil wala naman sasalubong sa akin mga boss, hindi na ako bibili dyan, diretso. Dahil ang punta ko ngayon sa Minalungao. At syempre naman mga boss, napasabak agad sa bundok itong motor na bagong bili ko. Mula dito mga boss, mga limang kilometro na lang daw ang layo namin dito sa Minalungao National Park. Pansamantala mga boss, stop over muna kami dito sa bundok. At least, nasubukan ko na itong motor. Malakas pala. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood, lalong-lalo na sa mga viewers ko na laging sumusuporta sa akin, at higit sa lahat mga boss, salamat sa Panginoon sa ginagawa niyang pag-iingat sa atin at sa mga biyayang tinatanggap natin buhat sa Kanya.
Ano, kaway-kaway. Ayaw ni O mag...
Maraming salamat.
Okay.